Masyadong nag-ano eh. Dapat pinag-aaralan mo yan.
Ba't kaya ayaw niyang lumamig, kuya? Kuya, ano nangyari dyan? Kasama ng kuya.
Wala kang kasama. Sara mo yung pinto.
Ay, sasara ko yung pinto.
Oo, sara mo yung pinto.
Kaya kuya, mamaya ka umalis. Kuya. Wait lang po! Wait lang po, wait lang! Hi, kuya. Pasok ka, kuya, pasok. Ano po, isasara ko lang po ang pinto, ah.
Hmm? Gagawa lang naman. Kakakabit lang po nun ate ah.
Kuya, dito, halika dito po, dito. Pasok ka po dito.
Saan natin?
Dito po, dito. Pasok po. Kuya, ito po, ayun. Ito po, di ba kagagawa niyo lang nito kahapon? Parang nag-iinit. Ayaw, ayaw niyang lumamig. Parang ibang gusto niya.
Ah, ayaw lumamig.
Parang iba ang gusto niyang lumabas. Ayaw.
Paano nag-iinit? Baka naman ikaw ate ang nag-iinit.
Hindi naman po, kasi gusto ko nga malamig eh. Kaya, kaya ayaw niyang lumamig, kuya. Kuya, ano nangyari dyan? Kasi ang hirap pa naman. Excited pa naman ako mag-aircon.
Ano bang ginamit niyo? Paano niyo ginamit yan ate?
Binuksan ko lang po, tapos mainit po yung lumalabas. Ito po yung remote niya. Ito po yung remote, oh. Ayan, oh. Pag binuksan ko, hindi siya lumalamig.
Oo.
Umiinit, pati ulo ko umiinit eh. Ko alam ba't ganyan eh. Yun. Kaya parang mali yung napindot ko. Bakit yan? Nag, nag, ayan! Ayan, humahangin na. Hangin na pa. Anong pinindot niyo, kuya? Parang mali lang yung pindot ko pala.
Eh ano, sadya itong aircon na ito, nangangain talaga ito ng ano, ng, eh, ete mo ate, oh.
Ng ano po? Tingin nga po.
Oh, medyo malamig na nga agad eh, oh.
Oo, malamig pala. Sala lang pala yung pindot ko. So, anong pinindot ko kasi ito eh. Oh, ayan, malamig na nga yung lumalabas.
Ano?
Ang galing mo naman. Mali lang pala yung pindot ko ng remote.
Ay, naku ate, ikaw talaga.
Pa naman yan.
Eh, dahil lang sa, oo, ang layo pa ng pinanggalingan ko, tapos ganito lang pala ang ano.
Nagtawag pa ako. Ay kasi nga, akala ko talaga ano yan.
Kaya nga ako nagtataka eh.
Kasi, ay, kasi nga kuya, akala ko mali.
O talagang gusto mo lang akong makita, kaya ano, nagpara-paraan ka lang.
Oo, na-miss talaga kita kasi ginawa mo. Ikaw din yung gumawa ng T V ko eh.
Oo nga.
Oo. Na-miss talaga kaagad kita eh kasi
Ay, may kasama ka ba dito, ate?
wala, wala pa akong kasama kuya.
Wala kang kasama? Sara mo yung pinto.
Ay, isasara ko yung pinto.
Oo, sara mo yung pinto kasi mawawala yung lamig.
Oo nga pala, isara natin para para yung...
Maki makikilak mo na rin ate, makikilak mo at baka mawala yung lamig.
Ha? Bakit ilalak po?
I- ilak mo.
Bakit ilalak po natin ang pinto?
Baka may pumasok na init.
O sige, sige, sige.
Oo, kailangan malamig yan.
Sige, ilak natin. Yan, nakalak na po ang pinto, kuya.
Yan. Okay na, nakalak na.
Ayan, malamig na. Oh, ang galing mo talaga.
Eh, siyempre naman. Tapos ito, dito yan ilalagay.
Ganun lang pala ang gagawin.
O, eh, ito mo, lamig na.
Ituro mo nga sa akin kung alin ang pipindutin doon.
O, ganito ate, ganito, ganito lang ito.
Paano po, kuya? Paano? Alin po ang gagawin para...
Ayan, ito lang yung mga ano niya. O, pipindutin mo lang ito.
Ah, ano na yan? Pagka ikaw kasi hindi ka masyadong nag-ano eh.
Eh, nako.
Dapat pinag-aaralan mo yan.
Ganun pala yun.
Mm.
Ganun pala yun, kuya. Ayan, marunong na ako.
Buti mo, lamig-lamig na. Pero ako'y nag-iinit, ate.
Oo nga. Nag-iinit ka, kuya.
Oo.
Bakit naman?
Kasi ang bango-bango mo.
Ay, kasi po, katatapos ko lang maligo.
Na naaamoy ko yung naaamoy kita.
Kaya, salamat kasi kahit hapon na pumunta ka pa namin. Ayan, malamig na.
Paano yan? Solo-solo mo na ako ate ngayon.
Ha? Uuwi ka na po ah.
Oo. Okay na to, ha? Sige, aalis na. Sige ate, tuloy na ako, ha?
Oo, ang lamig na. Parang ang sarap. Parang ang sarap na may kayakap dito kasi malamig na, kuya.
O- okay na yan. Ganun lang ang procedure.
Kayakap kasi malamig na. Kuya, mamaya ka umalis. Mamaya ka umalis. Dito ka muna. Lalanghapin muna natin yung lamig.
Uy, malamig na nga. Aalis na ako kasi okay na naman eh.
Oo. Mamaya ka umalis, langhapin muna natin yung lamig. Eh, kasi nga, ang lamig. Oh, ang lamig. Ganun pala. Ang lamig na. Patayin mo na kaya.
Oo.
Ang lamig na eh.
Ipapatay na natin.
Oo, ang lamig na. Giniginaw na.
Yan. Ito lang oh, yung on-off. Oh, yan, yan.
Ay, yung pula. Yung pula ang pipindutin.
Oh, oo.
Pag, pag off, yun.
Oh, yan.
Ako muna, magpalamig muna tayo.
Ha? Magpapalamig tayo.
Oo. Ito mo, lamig. Kuya.
Ay, si ate oh. May asawa na ako.
Ah, ganun ba?
Huwag mo naman akong ganyanin ate. Huwag mo akong tuksohin.
Eh, kasi ang lamig na, oh.
Kasi ako'y ano.
Eh, kasi ang lamig na ng aircon, tapos, ayan. Salamat po, ah. Ang cute mo talaga, kuya. Kailan ka babalik, kuya?
Tawagan mo na lang ako kapag ka...
Parang masisira ulit yung ref namin.
Hindi ako ha.
Tatawagan kita pag nasira yung ref, ha?
Oo, sige, sige. Ano